Galing ako sa pool.
Papunta ako sa pool. Muntik pa pala tayo magkasabay. Madalas ka ba mag-night swimming?
Ngayon lang. Mag-relax lang.
Ako kasi nabore ako kaya gusto ko magbabad sa pool. Kasama kasi ng asawa ko yung asawa mo. Nag-chess.
Wala tayong magagawa doon. Father and daughter bonding nila yun.
Pwede bang swimming na yung bonding natin?
Eh, sino man ang hindi mai-insecure sa'yo, yung dati niyang ex, eh, asawa mo na ngayon. Check.
Well, Dad, lahat tayo, masanay na lang sa unique situation na to. But we both moved on. You moved on with Betsy and ako, kasama si Gerald. Hindi naman nila tayo binigyan ng dahilan para mag-doubt sa kanila, di ba?
Actually, I find it weird up to now. My wife is your husband's ex. Imagine. Yung mga kaibigan ko nga, tinatanong sa akin, pare, paano ba yan? Yung manugang mo. Eh, naging ex ng asawa mo ngayon, bago pa naging kayo. Eh, andito tayo ngayon sa isang bahay. Alam ko na iniisip nila.
Sige, alis na ako. Sorry.
Eh kung halimbawa, matukso si Gerald at saka si Betsy, may mangyari sa kanila, eh di para akong iniputan ng aking manugang.
Hindi sinasadya.
Papa-affect ko pa doon, Dad?
No. I'm confident with whatever we have with Betsy, whatever I have with Betsy. Oh.
So, mabigat lang ang loob mo kay Gerald because ex siya ni Betsy?
Huh?
Teka, nananadya ka ba?
Ano na nanadya? Lumalayo nga ako sa'yo eh.
Wait, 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 wait. If you're thinking I'm insecure dahil kay Gerald, well, you're wrong. You know, I'll do anything to protect you.
Mukhang hindi. Kasi sa reception pa lang ng binyag, papahiwatig ka na eh.
Hindi nagpapahiwatig. Nagtitripan lang kita.
Nagkataon lang ba na magsiswimming ka ngayon? O baka naman chinempohan mo, nagsiswimming din ako.
Pero alam mo, kahit na ibang lalaki ang gumawa ng ginawa ni Gerald sa'yo, aba, ipaglalaban ko yun. I'm your father. Hindi ko palalampasin yan.
So sinasabi mo gusto kitang sabayan? Hoy, lalangoy ako kung kailan ko gustong lumangoy. Hindi mo pagmamayari ang pool.
Pero alam mo, despite Gerald's past error in judgment, mukhang okay na siya sa'yo. Mukhang loyal siya sa'yo. Loyal na.
Yes, Dad. Mahal talaga ako ni Gerald.
Alam ko, sa asawa mo to, pati ang buong bahay. Pero tatay siya ng asawa ko. Kaya pwede ba? Iwasan natin ang mga ganitong chance encounter.
After all the ups and downs, nagsimula ng mali yung relationship namin, but now I know why. Because we were meant to be together. He's my soulmate.
Ang feeling mo, alam mo GGSS ka. Alam mo ibig sabihin nun?
Ganyan din kami ni Betsy. She's my queen now.
Gwapong-gwapo sa sarili. Nakakainit ka ng ulo. Pag-swimming naman.
Let me tell you one thing. Never leave your king unprotected. Checkmate.